May numerong UP-AN216.
Sabel?
Madilim at makitid kasi ang daan.
Ah.
Inabot pa ng 4 na oras bago ito maapula.
Ah. Ah.
Sa harapan ng nasusunog na eroplano, tumambad ang bangkay ng tatlong sakay nito.
Ah.
Pwede sigurong malfunction ng engine or talagang makuha itong mga gamit natin.
Ah. Ah, ano yan?
Matanda na rin siguro.
Isinugod naman sa ospital ang tatlo pang sakay ng mga dayuhan na mula sa Russia, Bulgaria at Uzbekistan. Sa investigasyon ng mga otoridad, galing Cebu at papuntang Clark ang cargo Inter-Island Antonov 12 plane. Nakatawag pa umano sa control tower ang piloto bandang alas 8:48 ng gabi para mag-emergency landing.
Hala, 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 hala.
Communication po sa cargo flight ng UPS from Cebu to Clark. So ito eh, ang aircraft na to is Antonov 12.
Ingay.
Parang medyo luma na rin po siya.
Kaninang umaga, pumunta sa crash site ang dalawa sa mga nakaligtas na sakay ng cargo plane.
Appear. Appear.
Nanlumo sila sa nakita.
Appear. Appear. He? Appear.
Dumating din ang head consular section ng Embassy of Russian Federation.
Paano yung bilyar? Hmm?
Pero tumanggi silang magsalita. Todo bantay ang mga pulis sa lugar habang iniimbestigahan ang sanhi ng pagbagsak ng cargo plane. Mia Reyes, Patrol ng Pilipino, Pampanga.
Ano ba yung inunguya mo?
Problema sa electrical wiring na nauwi sa sunog.
Hmm.
Yan ang sinisilip na dahilan kaya bumagsak ang cargo plane sa Mexico, Pampanga na ikinamatay ng tatlo nitong sakay. Nagpapatrol Doran Castro.
Ilang oras matapos bumagsak ang cargo plane na ito sa open field ng Barangay Laput, Mexico, Pampanga, naabutan ng news team ang tatlong dayuhang survivor na ginagamot sa Makabali Hospital sa may San Fernando, Pampanga.
Hmm.
Nagtamo sila ng sugat, pero mailap sila sa tanong ng media.
Sabel?
I don't know why. Mouse.
Batay sa investigasyon, sakay ng cargo plane ang anim na dayuhan na galing sa Mactan Airport sa Cebu at papuntang Clark Field sa Pampanga para magkarga ng cargo. <laughs> Ito nga po mismo yung cargo plane. Ito nakikita po yung bahagi niya sunog-sunog ay yung katawan mismo ng cargo plane na ito. Ayon po sa investigasyon ng mga pulis, na nagka-problema sa electrical itong nasabing cargo plane. Kaya naman napuwersa ang piloto na mag-emergency landing dito nga po sa open field malapit sa
Ay, Gigi. Acting mo paano?
May nakita silang apoy sa may cargo cabin.
Ah.
Tapos, sinabihan sila, hindi na siya.
Base sa investigasyon, sumadsad ang cargo plane at nakalas ang kanang gate nito.
Ah.
Tuloy nang bumaling ang eroplano paikot sa kanan hanggang humampas ng tuluyan ang kaliwang pakpak nito at humampas sa mga puno at dike doon. Nakaligtas ang Ruso.